Sa balita naman po sa labas ng bansa, masayang nagdiwang ang mga Palestinong bakwit sa Rafah sa Gaza. Yan ay matapos paboran ng Hamas ang panukalang tigil putukan kontra Israel ng peace negotiator officials ng Qatar at ng Egypt. Pero ang Israel nananatili pa rin hindi pabor sa kondisyong inilatag sa naturang ceasefire agreement. Target pa rin kasi ng Israeli forces na ubusin ito ang natuturang o natitirang puwersa ng Hamas sa Gaza. Binayo naman ng dambuhalang buhawi ang isang gusali sa Nebraska sa Amerika. Sa dashcam video, nakunan pa nga ang pagdaan ng tornado sa isang parking lot sa harap ng pinadapang estruktura. Sa tindi ng pinsala, nabura ang gusali habang nagkalat ang debris nito. Ayon sa ulat, may lakas sa two hundred fifty-four kilometers per hour ang hanging dala ng mabagsik na buhawi. Kinumpirma naman ng kanilang National Weather Service na isa ang naturang tornado sa labing siyam na sumalanta sa libo-libong kabahayan sa Nebraska, Oklahoma at maging sa Iowa. Sa George, South Africa naman, hindi bababa sa dalawamput dalawang sugatan matapos gumuho ang itinatayong uh, gusali doon. Ayon sa ulat, dose-dose ng individual ang natrap sa bumigay na estruktura. Ayon nga sa kanilang local news channel, aabot sa higit apat na pung katao ang natabunan ng nasabing pagguho. Patuloy naman ang ginagawang monitoring ng mga otoridad sa nasabing trahedya.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.